Itutuloy ko pa ba o ihihinto na? Hello, Ate Iyah. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Lenny, 30 years old, may dalawang anak, at walang asawa. Sa kasalukuyan, meron akong boyfriend na si Leo. Matanda siya ng 5 years sa akin at single siya. LDR kami dahil andito ako sa ibang bansa nagwo-work at siya naman nasa Pinas. Tambay at walang trabaho. Never naman siyang humingi ng pera sa akin dahil may kaya naman ang pamilya niya. Suportado naman siya ng mga kapatid niya na nasa ibang bansa din. Ate Iyah, bukod sa wala siyang trabaho ay panay pa siya barkada to the point na wala na siyang time makipag-usap sa akin. Dahil nga andito ako sa malayo, gusto ko din sana na kapag out ko na sa work, may makakausap ako. May masasabihan ng sama ng loob at hinanakit sa pinagdaanan ko sa buong araw. Kaso sa tuwing tatawag ako, nasa inuman siya, kasama ng barkada. Minsan, hindi na siya nagpapaalam kapag aalis siya. Kaya yan ang dahilan ng lagi naming pag-aaway. Ang gusto ko lang naman ay mag-update siya sa akin. Pero sinasabihan niya ako na mahigpit daw at nasasakal na siya. Ang gusto daw niya ay yung malaya siya kaya nakipaghiwalay siya sa akin. Ate Iyah, mahal na mahal ko si Leo. Kaya nga gusto kong mag-update siya palagi dahil nag-aalala ko sa kanya. Hindi naman sa strikto ako. Gusto ko lang malaman kung nasaan siya at kung safe ba siya. Nung araw na nakipaghiwalay siya, di ako pumayag. Dahil sa sobrang mahal ko po si Leo, Ate Iyah, hindi ko po kayang wala siya. Pero simula nung araw na yon, hindi na siya nag-message sa akin. Ni kamusta wala, block na rin niya ako sa lahat ng SOCMED account niya. Dahil doon, sobra akong nalulungkot, Ate Iyah. Anong gagawin ko? Pa-advise naman po.